Yo, what's up mga kadiesel? So may pumuntang bunggo na naman dito sa shop namin. So ang problema ng unit niya is low R P M. Kung sa Bisaya pa is dili kaayo mo syagit iyahang makina. So tanungin muna natin yung may-ari.
Patagkuan siya. Kaning murag dugay boylo.
Oh, look, look, look. Oh, kung siya. Dili ka siya persado. Nang ikaw na magtrabaho.
Oh.
Parang subida-subida.
Kulang.
Oo, kanang dili siya mawag o maka bisag karga maka primera o segunda.
Mo-off siya. Pero wala aso.
Wala man.
Ah, oh, adjust na nato ni.
Ha?
Ato ra adjustan.
Adjust na man.
So ang problema ng may-ari mga kadiesel is mahina yung hatak ng bunggo niya. So try natin adjust yung injection pump mga kadiesel. So tanggalin muna natin tong uh, upuan.
Adjust sa adjust sa kani boss.
Ah, adjust naman ni.
So dito sa ilalim ng upuan mga kadiesel, tanggalin niyo lang tong parang may bintana mga kadiesel. So kuutin niyo lang dito. So ito yung injection pump mga kadiesel. So kukuha lang tayo ng uh, thirteen na socket, pero sa akin mga kadiesel ito yung ginagamit ko. So depende na sa inyo kung anong gamitin nyo. Yung ina-adjust ko mga kadiesel is yung delivery ng diesel. Dahil sa mahina humatak yung makina niya mga kadiesel, eh, dagdagan natin ng konti yung delivery ng injection pump mga kadiesel para malakas yung hatak ng engine niya. So pagkatapos nyo maluwagan yung nut na thirteen mga kadiesel, uh, kukuha kayo ng flat screw. So gayahin nyo lang ito mga kadiesel, oh. Yan. Yan mga kadiesel. So pagkatapos niyan, pwede nyo nang uh, ibalik yung nut mga kadiesel para hindi siya magtuyok-tuyok. Huwag niyong kalimutan na ano, uh, yung nut mga kadiesel. Kung tapos nyo nang i-adjust mga kadiesel, uh, pwede nyo, pwede nyo nang paandarin. So observe nyo din yung minor mga kadiesel kung malakas ba. Gaya na lang nito mga kadiesel, medyo mataas yung minor, so may adjustment naman dito,
Mugana pa ni?
Oh, mugana pa na bossing.
pwede nyo adjustan. Pero kung ayaw niyang makinig dito, so doon talaga kayo sa injection pa mag-adjust mga kadiesel. May stopper naman doon, yung G's na ano, uh, bolt.
So dito mga kadiesel, nagtaka ako, medyo low R P M siya kahit na-adjust ko na yung delivery niya.
Kulang siya utong ba? Ha? Kulang og utong? Oh, kulang utong.
So ang ginawa ko na naman dito mga kadiesel is yung stopper ng high speed ng accelerator is in-adjust ko na, ko na naman.
May buwan na. Tus na. Kulang utong.
So tignan nyo lang to mga kadiesel. So kumuha ako ng ten millimeter na box wrench mga kadiesel at uh, in-adjust ko ito. So tignan nyo lang to mga kadiesel. So ayan mga kadi-, mga kadiesel, uh, medyo matapang na yung makina mga kadiesel.
Yan, utong-utong na siya oh.
Parang gusto niya ng suntukan mga kadiesel. So yan, uh, binalik ko na yung nuts, yung ten millimeter na bolt mga kadiesel.
Full na dira, kulang utong.
So dito mga kadiesel, tinignan ko, in-accelerate ko kung ma-full ba dito. Pero hindi ko pinaandar mga kadiesel. Pero okay lang naman mga kadiesel, full siya. So yun, importante rin na i-check nyo yung kung ma-full ba yung accelerator mga kadiesel kasi low power din yan. So yan, okay lang naman mga kadiesel. Pero kung nalito kayo mga kadiesel, uh, kukuha ako ng injection pump at gagawa ako ng tutorial mga kadiesel. So tara, kukuha tayo ng injection pump na hindi pa nakakabit. So ito na yung injection pump sa Bonggo mga kadiesel. So ito yung isasample natin. Ito yung stopper ng minor mga kadiesel. So pwede ito i-adjust kung malakas yung minor, minor niyang sasakyan nyo. At ito yung stopper ng high speed niya, yung full accelerate. So ito yung ina-adjust ko kanina. At saka ito yung uh, delivery ng diesel niya mga kadiesel. Yan. Ito yung ina-adjust ko kanina. So kung meron kayong ganito mga kadiesel na tools, ito yung gamitin nyo. Ay nako, twelve pala to. So maghanap tayo ng thirteen. So ito na mga kadiesel, uh, thirteen millimeter na tools. For example mga kadiesel, so ito yung uh, injection pump nyo. So example lang na nakaganito yung dati niyang adjustment mga kadiesel. Oh. Ito, tandaan nyo yan. Kung nakaganyan siya, o depende sa adjustment ng ano nyo. For example, yung nakaga-, nakaganyan siya, so tandaan nyo yan. Luwagan nyo lang yung nut mga kadiesel. So ayan, na uh, luwagan na. So kuha kayo ng flat screw mga kadiesel.
Yan, flat screw. So naka alas dose siya. So pwede nyo ihiga mga kadiesel. Oh, ganyan. So yun, konti lang mga kadiesel kasi kung nasubraan, uh, mausok siya at uh, matakaw sa diesel. So nakadepende pa rin kung uh, anong sitwasyon ng uh, makina nyo or sa injection pump nyo. So yan, huwag nyo kalimutan na higpitan yung nut mga kadiesel. So kung mataas yung minor, so luwagan nyo lang yung ano uh, stopper ng minor mga kadiesel. Dito kayo magluwag, oh. So dito naman tayo sa high speed ng stopper mga kadiesel. So yung bunggo na in-adjust ko mga kadiesel, so dati is ganito siya dati mga kadiesel, oh. Ibalik ko lang mga kadiesel. So ganito yung dati niyang adjustment mga kadiesel, oh. Sobrang baba lang yung ano uh, acceleration niya. So ang ginawa ko is binalikan ko yung bolt mga kadiesel. Ganito ang ginawa ko para uh, lakas yung R P M niya. Musyagit yun og ayo mga kadiesel. Oh yan oh, iba mataas na. Oh. So yun lang mga kadiesel, i-road test lang muna namin tong bunggo. Oh, grabe, isog pas asawa mga kadiesel yung makina ba. So yun mga kadiesel, i-road test na namin to. Bunlot naman.
Bunlot na ba?
Oo.
Parang na, nanay ang kausaban.
Tsaka dato ko ikaw magguan kay para ma <laughs> Oo.
Ay gina, okay ra boss kay manawag ra ko sa imo kung sa ko busing. Manawag ra din ko sa imo. Kay dito dito mo ko mag-observe ka ng subida-subida ko, magkargado ko.
Oo. Get so.